Isa siya at saka si Brother John para mag-share yung mga, at least yung short history ng ating gawain dito sa bansang Kuwait. Sister Lynn, Brother John.
Tama po yun, ang gawain po ni Yahweh El Shaddai. Nagsimula po ito sa mga flat. Mula sa city.
Hospital, sa Paroni Hospital, nagka tayo ng
Opo. Hindi, gawain sa ano, sa city. Ilang beses po tayo lumipat. Nagsimula sa UTC, tapos lumipat po malapit po kung meron na pong yung pong sa may Pizza Hut, dyan po yung pangalawa. Tapos po, lumipat po tayo ng Farwaniya, yung pong tinatawag nilang Mutawa Building. For several years, nandoon po tayo. Tapos, hanggang sa, during the time of our spiritual director po, si Father Wendell, sa Almutawa po building. Malaki po yung ating pong center noon. Then, nung nagkaroon ng ano po, nagkaroon po ng ati-atihan, nagpa-practice po doon. So, opo, ng pintados. So, dahil po yung sa drum, malakas po ang ano, ang tambol po ng drum. So, nagkaroon po na disturb po yung mga neighboring flat po. And then,
Naibig. <laughs> Hindi pinalayas, pinaalis po kami doon sa
Pinaalis po tayo. Tapos lumipat din po tayo ng Farwaniya sa likod po ng Crowne Plaza.
Sister Lingling, siguro ang mas maganda kung paano tayo nakapasok sa simbahan.
Amen. Ah, opo.
<laughs> So, ang El Shaddai po kasi hindi pa kilala noon. So, ayaw po nga tanggapin po ng ating bishop. That time, Bishop Bical.
Francis Micalef.
Bicale. Yes. So, hindi niya, parang ayaw niya. So, ang hirap po ng dinanas po ng gawain nung nag-umpisa po dito. Talagang ups and down po yung parang kung lingkod ka that time, parang ayaw mo na. Kasi <laughs> maraming tumatanggi sa ating ano, hanggang natanggap po ng ating bishop, no? And one time nag-LSS po kami. That time is baptism. Eh, nag-iiyakan at nagsisigawan that ng baptism of the Holy Spirit. Kasi yung iba na nag-speaking of tongues po sila, biglang pumasok po yung bishop po natin, sumalangit na ang kanyang kaluluwa. Bigla pong pumasok at pinatigil po yung gawain. Sabi niya, "What kind of fellowship is that?" Kasi ang ingay po, umiiyak, sumisigaw, pumapalakpak, umiiyak, umaawit, sumasayaw.
So, ang dami po. And then, ang dami po talagang mga sinasapian, talagang pinapray over. So, hanggang pong natanggap po. And then, pumunta po si Bishop sa Pilipinas. Nagreklamo kay Bishop Bacani tsaka kay Brother Mike. No? So, sabi po ni Bishop Bicalit na, bakit yung El Shaddai ang ingay-ingay? May umiiyak, may tumatawa, may kumakanta, sumasayaw, parang party. Ang sabi po ng ating buting servant leader at Bishop Bacani, pagka hindi maingay yan, hindi El Shaddai yan. <laughs> So yun daw po niya naintindihan hanggang sa tinanggap na po talaga yung gawain po dito. Binigyan po kami ng isang lugar na pagdadausan. That time, hindi pa po ganyan yung hall. Cabin, yan. Cabin pa po. So, talagang yung parang 40 footer na ano, container. Parang ganun po. Hindi pa po ganyan ang simbahan yung mga ano, bago na lang po yan. So yun po, binigyan po kami ng lugar doon, tinanggap na yung gawain, and hindi ko po pinagmamalaki to, nakatulong po yung gawain sa simbahan. Ano? Talagang malaking, hindi ko sinasabi malaking tulong, na nakakapagbigay ng tulong sa simbahan ang gawain po ni Yahweh El Shaddai. So, kaya naman po, totoo po yung sabi ni Brother Gerard na ang Kuwait chapter kaya lalong pinagpapala dahil sila ay masunurin at mapagkumbaba. Amen? Naniniwala kayo doon? Parang walang pumalakpak doon. <laughs> So, yun po. So, and gusto ko rin pong sabihin na sa gawain pong ito, dito po kami pinagpalang pamilya. Yung pamilya ko po. No? Di ko po sinasabi na dahil nasa Kuwait ako, gumanda yung buhay ko. Hindi po. Nung pong umattend po ako sa gawain ito, at nung binigay ko po yung buhay ko sa ating Panginoon, doon po nagsimula gumanda ang buhay namin. So dahil sa kay Lord, gumanda po yung buhay namin. Talagang tinuwid po yung buhay namin mag-asawa ng ating Panginoong Hesus Kristo. Amen.
Thank you.
Thank you very much po, Sister Lingling and Brother June. Actually,